Fact, boys and girls, pag-usapan natin yan. Ang mundo ng hayop, minsan, mas misteryoso at nakakagulat kesa sa mga kwento ng science fiction. Hindi lang sila basta kumakain, natutulog at nagpaparami. May mga species na kaya nilang gawin ang mga bagay na, kung ikaw lang ang makakakita, mahihirapan kang paniwalaan. Ang tanong ay, ano ang pinaka-weird na behavior ng mga hayop na ito? At bakit natin dapat itong pag-aralan? Kasi nga, ang bawat kakaibang kilos nila ay may rason, may batayan sa biology, at minsan may insight sa survival at social behavior. So, simulan natin sa number seven. Parasitic wasps turning hosts into zombies. May maliit na wasp na kayang baguhin ang behavior ng host insect para protektahan ang sarili nitong itlog. Ang host, parang zombie, sumusunod sa utos ng wasp hanggang sa mapisa ang itlog. Ang fenomeno na ito ay documented sa scientific studies. Halimbawa, research sa Journal of Experimental Biology ay nagpapakita na may chemical compounds ang wasp na nakakaapekto sa nervous system ng host na nagiging sanhi ng unusual behavior. Ang behavior na ito ay adaptive, pinapataas ang survival ng larvae ng wasp. Pang-anim sa listahan, flatworm. Ang full video link ay nasa description. Let's uncover the story together.
Daily facts, sites and history. FactYo Daily legends, what ifs and mystery. FactYo Daily, bawat araw ba?